Alas 5 ng hapon. Linggo, September 8, lumantad na rin o sumuko na rin sa wakas si Kingdom of Jesus Christ founder and leader Pastor Apollo Quiboloy at apat pa niyang miyembro na mayroong din kaso at may patong sa ulo na tig 1 milyong peso. Kinumpirma mismo ito ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo patungkol sa pangyayaring ito.
Magandang gabi po, tatlong bagay lamang po yung sasabihin ko. Unang-una po ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Quiboloy, si Jacqueline Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada at si Silva Semanes po.
Nagsimula ang kalbaryo sa buhay ni Pastor Apollo Quiboloy nang magpalabas si Senator Risa Hontiveros ng mga expose kontra kay Pastor Quiboloy. Early this year sa mga Senate hearings, nagpalabas ng mga testigo si Senator Hontiveros at noong April 2024 ang Davao Lower Court RTC nagpalabas ng warrant of arrest laban kay Pastor Quiboloy na may tatlong kaso. Ngunit dahil sa maimpluhensya itong si Pastor Quiboloy doon, isa sa Supreme Court ang nagpetisyon na lahat ng kaso ni Pastor ay ilipat sa Pasig RTC, kaya noong May 2024 inilipat ang kaso ng sinasabing pastor sa Quezon City RTC Branch 159. At nitong Hunyo 2024 lang hindi na mahagilap or hindi na mahanap si Pastor Quiboloy, kaya si DILG Secretary Abalos at iba pang private individuals naglikom ng pera na umabot ng 10 million para ipatong sa ulo ni Pastor Quiboloy na maging reward ang sino mang makapagturo or makapagbigay ng impormasyon patungkol sa lokasyon ng sinasabing pastor. At noong August 2024 nag-order ang Court of Appeal na i-freeze or itigil ang transaction ng 10 bank accounts ni Pastor Quiboloy, na hinihinalang mayroong lamang na mahigit 100 million pesos na kung saan hindi na siya makaka-withdraw pa ng pera sa mga bank accounts na ito. At itong buwan din, pinasok ng halos mahigit na 2,000 na mga pulis ng Region 11 at Region 13 ang mga compound ng KOJC sa pamumuno ni General Torre sa Buhangin, Davao at dito ang daming kaganapan ang nangyari. Sa apat na compound na iyon walang Pastor Quiboloy na nahanap nila, pero sabi ni General Torre, "Nothing can stop us." Hindi sila titigil sa paghahanap dahil malakas ang paniniwala niya na nasa compound lang ng KOJC si Quiboloy. Biyernes, September 6, pinasok ang ikalimang KOJC compound at tinatawag itong Emerald Compound dahil sa sobrang ganda ng lugar at doon walang Pastor Quiboloy silang natagpuan. Pero may natagpuan silang mahigit 60 na mga batang babae na may tinatantyang edad na 13 to 15 years old sa isang kwarto doon. Sabado, September 7, nagbigay na ng hudyat ang kampo ni Pastor Quiboloy na susuko na ito pero sa isang kondisyon.
Huwag siyang i-extradite or ipadala doon sa Amerika kung saan hindi naman ito sinang-ayunan ng Malacanang. Linggo September 8 alas 5 ng hapon sumuko na si Pastor Apollo Quiboloy kasama ang apat pa niyang mga miyembro na akusado din. Ngunit ang ipinagtataka ng lahat kung bakit sumuko si Pastor sa AFP at hindi sa PNP or kay General Torre. Matanda na grabe ang galit ng mga miyembro ng KOJC kay General Torre dahil na rin sa mga pangyayari simula nung pinasok itong kampo ng KOJC ng mga pulis sa pangunguna ni General Torre. Pero sabi ni General Torre sumusunod lang sila sa utos at hindi siya titigil hanggat hindi nahuhuli si Pastor Quiboloy. At para sa iba ang pagsuko ni Pastor Quiboloy sa Armed Forces of the Philippines at hindi sa PNP ay isang malaking sampal para kay General Torre. Nangangahulugan ito na ayaw ibigay ng KOJC ang karangalan kay General Torre patungkol sa pagsuko ng sinasabing pastor. Sa kampo naman ng KOJC para sa kanila inosente ang kanilang pastor or the appointed son of God na si Quiboloy. Ang nangyayari daw sa kanilang pastor ay politically motivated dahil balak daw ng kabilang kampo na pabagsakin si Quiboloy para humina ang suporta nito. Kilala si Pastor Quiboloy bilang kaibigan at malakas na supporter ng kampo ng mga Duterte, na kung saan malaki ang kontribusyon ng KOJC sa mga nanalo na mga politiko na kanilang sinuportahan noong nagdaang eleksyon. Ngunit para naman sa iba walang halong politika sa mga nangyayari ngayon kay Pastor Quiboloy. Talagang nagkasala siya at may mga testigo laban sa kanya kaya kailangan niya itong harapin at panagutan.